Wow! Stop sa gitna.
Ikot pa pakabila. Akal.
Lingon sa kanan. Ah, sa likod.
Parang naaamoy ko na yung girlfriend, yung si Maine Boleche.
Ay, Boss Joey.
Parang, ay, ayan, yan.
Eto na. Ang bilang anak na magpapakilala ng boyfriend,
Ayan na.
Yan na siya.
Maine Boleche.
O, sabi ko na eh.
May boyfriend siya.
Sabi, ah, siya yung, hindi.
Wow!
Ito talaga yung anak, ha?
Anak na babae.
Oo.
Ang nipis ng upper lip.
Anak, yes.
Oh. Two-tone yung buhok.
Uy, sus!
Two-tone.
Ang sweet. At ang mga nominees, nako, eto na. Ang mga boyfriend na ipapakilala sa striktong tatay. Nominee number 1, David Joshua. Ganda ng pangalan, ah.
Aba?
Ah, teka lang.
Aba, may mga regalo pa, ha? Okay.
Nominee number 2, Ronaldo. Ah.
Tatay.
Balik na lang.
Ipapakilala ba talaga o isusuko?
Hindi natin malalaman ano kasi may naka-standby din tayong mga ano doon sa barangay.
Malalaman natin sa istorya. Tama, tama.
Away to.
Oo.
Okay, sige.
Okay.
Kaguluhan, bossing.
Okay.
Okay, dali, dali.
Umpisa na natin.
Excited na kami.
Nominee number 1, David Joshua. Ito na. Pa, siya ang boyfriend ko. Lights!
Rolling!
Camera!
Rolling!
Action!
Hop! Ayan na. Okay.
Buntis nga.
Ang ikli naman ang damit ng batang yan. Miniskirt na eh.
Ah, anak, pakilayo mo nga itong ano.
Parang haba ng biyas.
Ito yung display. Pakilagay doon kasi baka mabasag mamaya. Pakilayo mo nga ito.
Ay, dito lang talaga yan.
May premonition yung tatay.
Pa, dito lang talaga yan. Kasi ano eh.
Nandali lang. Palakad-lakad ka. Nahihilo na ako kasi nanonood ako. Oh.
Kasi, Dad?
Uy.
Wow!
What? What's wrong with you?
Kasi ano eh, may papakilala ako sa'yo. Okay lang ba? Wait lang, wait lang.
Sino naman ba yan? Yung mga kaibigan mo, kilala ko na lahat.
Hindi kasi Dad, iba to ah. Ano eh, basta Dad ha, papakilala ko.
Hindi niya mahanap. <laughs>
Dad, ano ba yung anak mo? Maigsi ba yung damit o maigsi yung binti?
Brownie!
Cheering squad yan.
Brownie!
Ah, miniskirt ba yun?
Scholar yan, scholar.
Crew yan, hindi yan yung ano. Ito.
Brownie!
Ayun bakla.
Eh, nasa likod mo.
Akala niya.
Anong pangalan?
Napagkamalang crew.
Pa,
Oh.
Pa,
Aba?
si Brownie.
Umupo agad, oh.
Ibalik mo, ibalik mo.
Kaibigan mo?
Boyfriend ko, Dad.
Ha?
Mano po?
Anong mano? Bakit? Ano kala mo sa akin? Nuno sa punso? Boyfriend mo?
Opo, opo, Dad.
Tumayo ka.
Magsalita ka.
Boyfriend mo tong anak ko?
Opo.
Girlfriend mo?
Opo.
Hindi mo ba nakita? Mas matanda pa itsura sa akin. Sige. Nag-boyfriend ka. Sinigurado mo ba kung talagang itong lalaki nito ay karapat dapat sa'yo?
Opo, may regalo nga sa'yo. Ibigay mo.
Hindi sapat sa akin yung mga regalo na yan.
Para sa inyo po.
Ayoko na mga regalo.
Mula sa puso ko po.
Ha?
Para sa kanya po.
Mula saan?
Mula sa puso ko po. Para sa kanya.
Ibalik mo sa puso mo yan.
Joshua, magsalita.
Anong kaya mo? Anong trabaho mo?
Mekaniko po.
Mekaniko ng ano?
Ng bike po.
Bike?
Opo.
Bike? Mini-mekaniko ba yung bike? Hindi mo nakita, oh. Ang yaman-yaman namin. Tapos ganyan ang itsura mo. Tignan mo yung anak ko. Hindi ba kayo naawa sa magiging anak nyo kung sakasakali?
Gagawin ko po lahat para sa kanya.
Oh.
Gaya ng ano?
Magtsatsaga po ako. Araw-araw ako magtatrabaho para sa kanya.
Ano? Huwag ka mag-baby talk.
Pagtsatsagaan daw yung anak mo.
Dad, huwag mo naman tinatakot.
Tumigil ka.
Huwag mo naman tinatakot.
Hindi ka pumipili ng bagay sa'yo. Nag-iisa kitang anak. Iniwan tayo ng nanay mo. Tignan mo nga. Sana pala sinama ka na lang ng nanay mo.
Pero Dad, masaya ako sa kanya.
Masaya ka?
Smile.
Huwag mo akong tinatawanan, ha? Gaano mo kamahal yung anak ko?
Higit pa po sa buhay ko.
Wow. Talaga?
Opo.
Ako, niloloko mo ako eh. Tawa ka ng tawa eh. Pinagtatawanan mo ba ako?
Hindi po.
Ay.
Pambihira, anak. Sana nag-isip-isip ka man lang.
Masaya kasi.
Pinag-aral kita sa Amerika na makatapos ka, bumalik ka rito. Tapos ganitong lalaki lang ang ipapanik mo rito sa bahay?
Dad, he was a good companion and a good partner.
Hindi nga. Hindi.
Masaya ako sa kanya.
Masaya ka, mabubuhay pa kayo ng puro saya? Ang mekaniko ng bisikleta. Ikaw lalaki ka, lumayas ka. Hindi ka karapat dapat sa anak ko.
Dad, give him a chance.
Gagawin ko po lahat para mapakita lang sa inyo.
Anong gagawin mo lahat? Wala naman kami sirang bike dito para gawin mo.
Mahal ko po siya.
Joshua.
Ay! Gagawin ko po lahat para sa kanya.
Hindi ako naniniwala sa mga <laughs> ganyan-ganyan.
Isipin mo yung kinabukasan na magiging ano. Bakit?
Dad! Dad, stop it!
Ikaw, lumayas ka. Lumayas ka. Lumayas ka. Lumayas ka.
Brownie, no! Don't listen to him! Bakit mo naman ginawa yun, Dad?
Ngayon, mamili ka. Siya o ako?
Siya. Of course you!
O, dito ka. Umupo ka rito. Magpa-practice ka ba?
Nang?
May competition mamaya.
Oo nga.
Go! Asan yung pompo mo?
Cut!
<laughs>
Cut! Tinanggal buhok mo yan. Ang daming hinerpi ni Eva dyan, oh. Bakla ka.
Alam mo, ang galing nung ano, ha, contestant, ha?
Mayor, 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 para sa second contestant, para mas masidhi at matindi yung drama.
Oo, pwedeng wala na yun, ha?
Pag pinilit niya, bakit mo mahal ang anak ko? Sasabihin ng anak mo, nagdadalang tao siya.
Ayan.
Kaya kailangan.
Ayan.
Sige. Konting twist sa script.
Oh, para may drama pa tayo.
Okay po, okay po. Okay, direct. Okay.
Pero ikaw yung nakabigkis. <laughs> Okay. Alright.
Umiyakahinga na malalim
Para kay Ronaldo. Lights! Camera! Pa, siya po ang boyfriend ko. Action!
She loves me. She loves me now. Dad?
What?
I have something to say to you.
What?
This is something so important.
What?
Dad?
What up, Doc?
Look. I am pregnant.
What? Ha? Kailan pa?
Just
3 taon ko nang napapansin ganyan yan. Buntis ka pala.
Just, it's 2 months already.
Sino? Sino ang lalaki?
I'll introduce you to him.
Nandyan?
Yeah. Come here, honey.
Pagbuntis pala, nag-i-English, no?
Honey, my dad. Dad, my honey.
Magandang tanghali po.
Ano ginanda ng tanghali sa pagmumukha mo?
Kasing ganda po ng asawa, magiging asawa ko po.
Sing ganda ng magiging asawa mo?
Opo.
Parang siguradong sigurado ka na napapayagan kung maging asawa mo ang anak ko.
Opo, di po ako papayag na hindi po siya maging asawa.
Kailan pa kayo? At paano nabuntis to? Tinago niyo sa amin!
Hindi po. Mahal na mahal ko po siya.
Daddy's gonna be the father of my baby.
Anak naman, pambihira naman yung mga pinagagawa mo. Tignan mo nga yan.
I don't look into physical attraction.
Mahal na mahal ko po siya. Hindi ko po siya iiwan. Gagawin ko lahat para sa kanya.
Oo, nandun ako. Mahal na mahal ko.
Para mabuhay ang aming magiging anak ng aking asawa.
Yes, Dad. He has a good heart and good bones.
Paano mo bubuhayin yung anak ninyo? Paglabas niyan, may ipin na yan.
Gagawin ko po lahat ng trabaho na ikakabubuti ng aking anak.
Ngayon, anong hanap buhay mo?
Tricycle driver po.
Oh.
Isang marangal na trabaho po.
Tricycle driver.
Opo.
Yun lang.
Hindi po dapat niyo yun ang trabaho na yun.
Dad, pero yung tricycle niya, big bike ang nakalagay.
Ay, social.
Social. Ikaya bang buhayin ng tricycle mo yung anak ko?
Opo.
Hindi ka pwede. Ayoko sa'yo.
Hindi po ako papayag.
Ay.
Hindi mo kayang buhayin
Ipaglalaban ko po ang aming pagmamahalan.
Hindi mo kayang buhayin ang anak ko.
Kaya-kaya ko po.
Hampas lupa.
Pagsabihan niyo naman po ako ng kahit ano. Mahal na mahal ko ang anak niyo at magiging anak ko.
Bakit?
Anak natin.
Papayag ba ako?
Sa panahon po na to, mahirapan ka pong mapapayag kita.
Ah, bakit? Ano ang panahon ngayon?
Panahon po ng paghihirap po namin ngayon sa pinagdadaanan namin.
Puta mo, idadamay mo pa yung anak ko sa paghihirap mo.
Dad, stop it!
Wow!
Sana matanggap niyo po ako.
Tignan niyo. Tumingin ka sa kanya.
Kumain ka na naman ng chiko.
Ang aga-aga, nagchichiko.
Sana po, matanggap niyo po ako.
Wala naman puno ng chiko rito.
Naglilihi.
Pabango ko po yun.
Pabango ha, chiko ha. Ngayon, kung talaga <laughs> nagmamahala kayo, lumayas kayo.
Ay.
Hindi ko kayang tanggapin yung lalaki na yan.
Kaya niyo po bang mawala siya sa piling niyo?
Oo.
Pati ang magiging apo niyo?
Oo.
Tanggapin niyo po ako.
Pero Dad, hindi ko rin kaya mawala siya.
Ha?
Hindi ko kaya mawala siya.
O di magsama kayong dalawa. Hindi ko kayo matatanggap. Magsilayas kayo rito!
Layas ka na daw.
Hindi ako papayag na hindi ko siya kasama.
Bakit di ka papayag? Bahay niyo ba to? Ay, Sandali, sandali.
Dad, no! No, Dad!
Sandali.
That's expensive!
Pasalamat ka, hindi sa amin to, kundi basag sa pagmumukha mo yan.
Layas ka na daw.
Umalis ka na bago ka magmumog ng sarili mong ngipin.
Layas ka na daw!
And...
Layas ka na Dad!
Ayoko.
Mamili ka. Magmumog ka ng ngipin mo o magkulay pasa ka.
Dad!
Kahit ano pong gawin niyo sa akin, hindi ko iiwan ang aking magiging pamilya.
At talagang sumasagot.
Dad! Have pity on us!
Cut, cut.
Okay, bago tayo makadisgrasya rito.
Alright. Eto na, ang mga Dabarkads sa studio ang magde-decide.
Paano pag walang pumalakpak?
I mean, no winner.
Ay, okay lang po yun. Wala pong problema, bossing. No winner tayo.
Kayo po ang magde-decide niyan.
Ay, alamin natin.
Smile!
Umpisa natin kay nominee number 1, David Joshua.
Ganda ng pangalan, David.
Oh, tahimik, oh.
Oh, 32.
32.
Aba, may 32 pa.
Nominee number 2, Ronaldo.
46. Lamang ng 14.
Buwan bihira.
Congratulations! Si Ronaldo.
Ang ating artista. <laughs>
Sa barangay, meron kang 5,000 pesos.
Yes, meron na. Chat, chat, chat.
Trophy. Shot na!
Thank you po. Maraming salamat po sa Eat Bulaga, BBJ sa Panginoon. Maraming maraming salamat po.
Congratulations, Ronaldo. Uy, abangan namin ang iyong <laughs> Yung big break, bossing.
Abangan namin yan.
Dito.
Labas.
Yung big break sa pag-arte sa susunod na Barangay Cinema The Movie. At kukontakin ka namin, Ronaldo, para sa iyong taping schedule.